Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin ang posibleng garapalang dayaan ngayong halalan 2025. Pero guys, may nakalimutan ako eh. Yung iba nga pala sa ALYANSA ay may foul kay Kuting at sa pamilya Marcos. Gaya na lang ni Ping Lacson. Nagsalita yan last election 2022 na wag daw iboto ang mga thieves, deceitful, and unfit. Although di naman daw niya pinapatamaan si Kuting ng mga oras na yan, pero di naman tayo mangmang at pinanganak kahapon para di mabisto na si Kuting ang pinapatamaan niya sa mga kataga niya na yan. Diba? Sunod guys si Pia Cayetano. Although wala namang sinabing masama si Pia Cayetano kay Kuting, pero yung kapatid niya na si Senator Alan Peter Cayetano ay very vocal sa pambabatikos noon kay Kuting. During debate noong 2016, di ba? Habang tumatakbo sila parehas sa pagka-vice presidente.
Hindi, tiyak na tiyak ako. Tiyak ko yung ninakaw ng Marcos sa Pilipinas. Tiyak na tiyak ko yun.
At alam naman po nating solid Duterte po talaga yan, si Alan Peter Cayetano. Kaya di malayong baka idamay ni President Kuting si Pia Cayetano sa galit niya sa kapatid nito. Kaya posible na isa to sa maging sacrificial lamb ng Kuting administration. Sunod mga idol si Manny Pacquiao. Isa to sa maraming mga sinasabi noon against kay Kuting at sa mga Marcoses, di ba? Na biglang kumambyo nung inuto siya na sumama sa ALYANSA.
Ang mga Marcos, billion-billion, trillion-trillion ang korupsyon. Tapos iboboto natin, talagang ang talino natin. Di ba?
A few moments later.
Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya? May kurap pang bansa na number one sa ekonomiya.
Kaya posibleng maging sacrificial dumb, este lamb, ng Kuting admin tong si Manny Pacquiao. Sunod mga idol si Camille Villar. Di ba nung dumikit yan kay VP Sara, biglang nagkaroon ng command si Kuting na imbestigahan ang mga reklamo ng mga tao sa Prime Water na pagmamay-ari ng mga Villar, di ba? So grabe si Kuting, di ba? Very vindictive talaga mga idol. Kaya hindi malayong maging kabilang si Camille Villar sa mga sacrificial lamb ng Kuting administration. At ang huli mga idol ay si Senator Imee Marcos. Hindi malayong maging sacrificial lamb to. Kasi dikit pa rin siya ng dikit sa mga Duterte at patuloy niyang binabanatan ang kanyang kapatid na si President Kuting. Inalis na nga siya sa ALYANSA, di ba?
So guys, mas karumal-dumal po ang ginawang foul ni Imee Marcos kumpara sa mga nasabi o nagawa ni Ping Lacson, Pia Cayetano, Manny Pacquiao at Camille Villar. Yung ibang mga di ko nabanggit, wala akong alam na foul na ginawa nila kay Kuting, kaya di ko na sila babanggitin. So yan po ang limang posibleng maging sacrificial lamb ng Kuting administration para lang hindi mahalata na may kontrol ang gobyerno sa resulta ng eleksyon. Pero ang pinakamalapit sa katotohanan na maging sacrificial lamb ng Kuting administration ay una si Manny Pacquiao, pangalawa ay si Camille Villar. Kaya guys, ito po ang theory ko na mananalo sa pagkasenador mga idols. Kaya nga di na ako nag-effort na sabihin sa inyong iboto si ganito, iboto si ganyan, kasi nakakawalang gana lang mga idols. Kasi kahit naman sila ang iboto natin, ito pa rin ang nakikita ko na mananalo sa pagkasenador. Dahil sila ang mga pasok sa mga survey-surveyan dito sa Pilipinas. So guys, ang top 2 ko po dito dahil hindi po nila kayang pigilan ang pagpasok ng dalawang ito dahil nananatili po sila sa top 12 sa mga survey ay si Kuya Bong Go at si Bato de la Rosa. Sunod si Imee Marcos, Benhur Abalos, Abby Binay, Idol Bong Revilla, itong si Pia Cayetano at Ping Lacson, 50-50 pa to, si Lito Lapid, Erwin Tulfo, Tito Sotto, at Tolentino, sure win yung mga yan. Baka sabihin nyo guys, nanggaling ako sa future ha, nakita ko na itong mga pangyayari na to ha. Hindi po. Prediction ko lang po yan na ang theory ko ang naging ko pong basihan. For more details sa theory ko na to, mga idols, please watch my last video na ang link po ay nasa description ng video na to para lubos nyo pong maintindihan ang theory ko about sa posibleng garapalang dayaan ngayong halalan 2025. So guys, for more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat mga kabayans.